So, ang ginawa namin, oh, ganda na oh. Condotel Darasa. Ganda oh. Pakaangas. Ganda. Guys, napakaganda ng hotel na ginawa namin. Kami gumawa nun guys. Yung ibabaw na yun. Yan, mga tiyuhin ng aking asawa. Yan, guys, ay! <laughs> Papatingin si Kuya, vlogger ata yun. Ay ka muna. Ay! Yan, kaya alam mo kung ba't ako nandito sa yung sa ginawa naming hotel, sa Condotel. Kasi yan, nag-ano, nag-ano tayo guys, nag-renew. Ayan o, kitang-kita nyo naman, may butas na yung isa. Ayan o, may butas na. So yun guys, nandito na tayo sa bahay. Yan, kakauwi lang natin. Buti maganda yung panahon. Yun lang guys, ang bilis ko nakakuha, mga siguro two hours din ako nag, ano doon, nagpila-pila. Pero napakabilis lang guys. Kaya yung mga nagsasabing ano diyan na kaysa kayo magpa-picture-picture po kayo, magpalakad pa kayo ng lisensya, delikado pa yon. Kaya ngayon, ito, napatunayan na natin. Mabilis nga lang mag-renew. Mas mahirap pa nga dati yung lockdown na nag, ano ko, nag non-pro ko.
Hindi yung lockdown lang.
Yun. Lockdown yun. two thousand twenty yan.
Kung hindi pa lockdown, two thousand nineteen.
Ay, hindi pa lockdown. Magla-lockdown pa lang. Yun, magla-lockdown pa lang guys yung nag kumuha ako ng non-pro. Ilang taon pa lang ako yun. Ngayon, nag, ano na ako, nag-renew lang ako, nag-renew lang ako para mas mabilis kasi pati motor lang naman din dinadrive ko. Wala pa lang tayong four wheeler siguro soon. Ayan, kaya ano na lang. Yun nga guys, ten years na, ten years na yung license natin yun. Uh, advice ko lang sa iba na syempre marami ng mga checkpoint checkpoint ngayon. Sumunod na lang kayo sa batas yun. Magpa-lisensya na kayo kung wala pa kayong lisensya. Yun, ma-advise ko sa Darasa, L T O, yun. Mabilis ang process nila, napakaganda ng process nila, dire-diretso lang. Yun lang guys, ano pa ang gastos ko eh, nasa ano lang ang gastos ko eh. Um, siguro one one, one one nga lang yung nagastos ko. Yun lang. Ganun lang kabilis. Pila lang kayo. Siyempre, alas otso ang bukas ata nila. Pinaka, kasi alas onse na kami pumunta eh. Pero kakauwi ko lang ngayon. Ang oras ay alas dose kami nakauwi.
Yun.
Ito naman, puro alas onse nga yun, tinignan ko nga yung oras.
Ado, ado. Yun lang guys. Umabsent nga pala ako ngayon sa trabaho ko para mag-license nga tayo. Sasabay ko na rin sana yung rehistro kaso di ko na di ko alam na mabilis din pala yung process nila na rehistro doon. Kaya sayang, eh, wala rin naman tayong budget ngayon. Kapos yung budget ko ngayon eh. Yun lang. So siguro sa susunod na araw na lang siguro. Yun guys, ito ang init. Salamat nga pala sa panonood. Yun lang guys. Peace.